Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December two, twenty twenty-five, Martes sa unang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaías, chapter eleven, verses one to ten. Sa araw na iyon, sa lahi ni Jese, ay lilitaw ang isang hari tulad ng supling mula sa isang tuod. Mananahan sa kanya ang espiritu ng, ng poon. Bibigyan siya ng katalinuhan at pagkaunawa, ng kaalaman at kapangyarihan, ng karunungan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumalima sa poon. Hindi siya hahatol ayon sa nakikita o batay sa narinig sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga dukha, ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Ang salita niya'y parang tungkod na ipapalo sa malulupit, ang hatol niya'y kamatayan sa masasama. Katarungan at katapatan ang paiiralin niya sa kanyang pamamahala. Maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero. Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasama ang guya at ang batang leon, at ang mga mag-aalaga sa kanila'y batang paslit. Ang baka at ang oso'y magkasamang manginginain. Ang mga anak nila'y magkakatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Maglalaro ang batang pasususuhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maaano ang bata kahit laruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala sa nasasaklaw ng banal na bundok, sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, laganap sa buong lupain ang pagkakakilala sa Panginoon. Sa araw na iyon, isisilang ang hari mula sa lahi ni Jese, ang magiging palatandaan para sa mga bansa. Ang mga bayay tutungo sa banal na lungsod upang para- parangalan siya, at magiging maningning ang kanyang luklukan.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay Martes ng unang linggo sa panahon ng Adbyento. At muli, tayo po ay nagpapatuloy ng ating pong pagbabasa mula sa aklat ni Propeta Isaías, kung saan ay nagkaroon siya ng uh, propesiya, no, na isang hari ang lilitaw mula sa lahi ni Jese. Sa unang pag, pa, pagdinig natin, aakalain natin na ang tinutukoy dito ay si David, no, si Haring David, na mula sa angkan ni, <clears throat> ni Jese. Pero ito ay uh, malayong malayo pa, no, kundi dahil nga si, si Jesus ay magmumula sa lahi ni David na nagmula naman sa lahi ni Jese. Kaya ito ang propesiya ni Isaías, no, na ang batang ito ang magiging hari at walang anumang makapananaig sa kanya. Uh, napakaganda po, no, ng kanyang oracle na pagpapakilala sa haring ito na isisilang sa tamang panahon sa itinakda ng ating Panginoong Diyos. At nawa, no, sa panahong ito ng ating pong paglalakbay, nawa ay patuloy natin na mapagnilayan bilang paghahanda, no, dahil ito naman talaga yung panawagan din sa atin na maging handa tayo, maghanda tayo para sa pagdating muli ng Panginoon, at habang tayo po ay nagdiriwang sa kanyang unang pagdating, ang kanyang kapanganakan sa araw ng Kapaskuhan. Huwag nawa tayo ulit, no, ma, ma-focus sa napakaraming issue ng ating pong bansa na maging ang, ang pang Noche Buena natin ay nagiging malaking issue na pinag-uusapan at talagang uh, nawawala tayo, no, sa kumbaga, naililigaw tayo ng napakaraming issue natin sa lipunan para mo yung atensyon natin ay mawala doon po sa ating pinaghahandaan. Kaya muli, ang paalala sa atin ay magnilay tayo habang tayo po ay naghahanda sa pagdating ng Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.